Di ko mukuan, ha? Muhatag na ko. Okay. Okay, tay. Salamat kaayo, tay.
Salamat.
Mga kabahas, andito na tayo ngayon sa gitna ng mini hill. Makikita nyo yung mga view. Yon, yung rice terraces. Napakaganda, mga kabahas. 'Di ba? Yan. So ngayon, babalik na tayo sa parking area. Nandun na yung driver ko. Ay, yung kasama kong driver, nandun na. Tapos babalik tayo. Yun, medyo hinihingal ako dahil napakalayo. Ayun, yung nilakaran ko, mga kabahas. Yun, napakaganda, di ba? Yan, napakalayo. Ayan, tara, babalik na tayo dahil nakapunta na tayo dito sa Mini Hill para makita mo yung view ng mga rice terraces. Babalik na tayo, mga 30 to 40 minutes na naman lakaran natin. Tara, samahan niyo ako. Ayan, pabalik na tayo, mga kabahas. Tayo. Salamat kaayo, tay. Salamat. Oh, may problema. <laughs> Ano to, tatay, be? Di ko mukuan, ha? Muhatag na ko. Okay. Okay, tay. Salamat kaayo, tay.
Salamat.
Salamat, ha. Bye, tay. Okay. Oh, ayun, mga kabahas, si tatay nag-request ng pambili ng Tanduay, siyempre, di ba? Eh, alam mo naman pagka mga may edad na, ayun lang mga kalingaw niyan, mga libangan niyan, siyempre, Tanduay. Ayan, so tara. Ayan. Ito naman tatawiran natin, mga kabahas. Ito yung lalakaran natin, no? Medyo malayo-layo pa, mga kabahas. <laughs> Kay tungod sa agianan ba? <laughs> Ang daan kasi dito dati, mga kabahas, itong dinadaanan ko, irigasyon to, daanan ng tubig, wala pang takip to. Ngayon, simple na lang maglakad kasi may takip. Marami daw nahuhulog dito dati. Ayan, mga kabahas, malapit na tayo dumating. Ay, salamat. Ay, salamat. Nakarating na ako, mga kabahas. Ay, salamat talaga. Nakarating na ako. Ay, salamat. Naubos yung tubig ko. Huy, napakalinaw ng tubig. Tamang-tama. Kapaghilamos niya. Ay. Oh, init. Oh. Bakit ganun yung tubig? Medyo mainit-init. Galing naman sana ng bukal to. Bakit mainit-init, ha? Mainom nga. Bakit maalat?